Hello guys, for today's video, nag-boodle fight kami dito sa Irosin. Kasama ko yung mga katrabaho ko. Katrabaho ko sa Converge. Ito guys, break time namin. Ito guys yung mga ulam namin. Sawa, adobong sawa, may gulay, may tinapa at may kamatis na kasama. Ang sarap pala ng ganito guys, boodle fight, may mga kasalo. Ito guys, nagpipicture-picture muna kami bago kumain at nagdasal din. Ito na guys, kain na tayo guys. Kain din kayo dyan sa inyo guys, sa bahay nyo. Ang sarap kumain guys kapag salo-salo, pag ganito. Masarap din naman yung ulam namin. Ito guys, kain po tayo guys. Sarap ng kain nila guys oh. Balat ng sawa guys. First time ko kumain yan. Ang bibilis kumain. Gutom na gutom na. Yan pala guys na sawa. May health benefits daw yan. Pag nakain ka niyan, pampalakas daw yan ng ano eh, ng tuhod or resistensya. Busog na busog kami guys kasi madaming pagkain. Ang ulam namin madami din, kanin. Sana guys nag-enjoy kayo dito sa aking video, sa aming boodle fight content.
Guys, subscribe po kayo guys sa aking YouTube channel. Tulungan niyo po ako na mag-grow yung YouTube channel ko para po sa aking pamilya at matulungan ko din sila at ang ibang tao kapag tayo'y nakaangat-angat na dito sa pag-vlog. Ito guys, paunahan daw kami makaubos niyan na tira-tira. Try nyo din yan guys, mga magmumukbang kayo dyan sa inyo. Mag-outing kayo or dyan sa bahay ninyo. Kayo ng family nyo guys. Busog na tayo guys, kaya parang hindi na kaya. Ito na lang guys yung kasama ko. Siya na lang yung mag-ubos niyan. Ito pala yung mga kasamahan ko guys. Tapos na sila kumain. Ito, papakit pa yung isa oh, si kuya. Ano siya, medyo hindi siya nakakarinig ng maayos. May problema sa pandinig.
Masasabi mo pa?
Yan guys, matira matibay. Alden Richards ng Sorsogon, si Kuya.